Guys, magandang umaga sa inyo. Dito na naman kami sa ano, sa bukid, sa kabundukan. Kami ay may pupuntahan dito sa bundok. Yan ang dinadaanan namin, guys. Hmm. Yan mga kasama ko. Dami saging na ano, bunga ng saging. Hindi nila kinukuha, oh. Ano. Oh. Yan guys. At magandang umaga sa inyo lahat. <clears throat> At maraming maraming salamat sa mga sumusubaybay sa aking mga video. At <clears throat> at please subscribe my YouTube channel and uh, like and share and pakipindot na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga video. Andiyan kaingin, taniman ng palay, oh. Nilinis nila yan. Hmm. Nilinis nila yan para ano, mataniman ng palay. Yan. Yan. Yan guys. Sabi, di ba? Ang hirap ng buhay dito sa probinsya, guys. Oh. Hmm. Yan guys, oh. Yan, tanim ng kamote, oh. Kamote yan guys. Ayun, mga kasama ko. Yan. Ayan, oh. Yan guys. Hmm. Yan. Yan guys, oh. Hmm. Yan yung mga native na tao. Yan, oh. Ayan, yan, oh. Mga native yan. Mga native na tao yan. Kaway, kaway. Kaway. Yan, oh. Mga ano yan. Hmm. Yan ang mga tao rito sa ano. Yan. Oh. Di ba guys? Maganda dito. At sana huwag kayo magsawang sumusubaybay sa aking mga video. Yan, mga kubo-kubo nila rito. Ah. Ah. Yan, oh. Maganda, oh. Ah. Hello. Ganda ng kubo-kubo, oh. Ah. Yan.